Tungkol ito kay Congressman Abante. Sabi niya, Boy Dila pulled his tongue again. You who lost the election and still won? <laughs> Nilabas ulit ang dila. Nagsalita. Ito. Post. Abante slams Imee for shameful remarks. Talagang galit si Congressman Abante. Dinipensahan niya ang kanyang amo, si Speaker Martin Romualdez, uh, sa mga birada ni Senator Imee noong August six. Noong tinawag ni Senator Imee si... Basta, may pinangalan niyang Dambuhalang Bonjing. <laughs> uh, maraming bumatikos kay Senator Imee. Uh, karamihan, mga kongresista, and which is normal. Siyempre, amo nila yung binirahan, eh talagang kanya-kanyang depensa. Kaya lang, may nabasa akong post uh, ni, sino bang nag-post? Kipi Chubao, si, ano, sa two hundred six na kongresista na bumoto kay Speaker Martin Romualdez, parang anim o pito lang ang mga kongresista na dumipensa kay Speaker Martin Romualdez. Anim or pito lang ang nagsalita. Isa na ito si Congressman Abante. Then yung iba pa, dinipensa nila. Eh, nasaan na yung iba? Tumahimik yung iba. <laughs> So, sabi sa post, humihina na ba ang, oh, kumukonti na bang mga close friends ni Speaker dahil aanim lang o pipito ang dumipensa sa kanya sa mga birada ni Senator Imee? Well, dito tayo, balik tayo kay Congressman Abante. Hindi daw karapat-dapat yung ganong pananalita ng isang senadora, ng isang lawmaker. Sandali. Ah, baka nakalimutan na nila nung TRICOM o kaya nung sina Colonel Grijaldo ba yung Quadcom o TRICOM. Di ba, grabe ang kanyang salita uh, laban kina yung mga D D S vlogger, M G Quiambao Reyes, sina Krizette Laureta Chu, na to a point na umiyak pa ang dalawa dahil sa mga salitang narinig nila sa mga kongresista. Isa na ito si Sena, uh, Congressman Abante, na nung patapos na ang TRICOM hearing, nagpost si M G, M, eh, M G Quiambao Reyes na humingi pa ng apology. <coughs> Nung natalo na siya sa eleksyon na, nung hindi pa itong nadeklara ulit, humingi siya ng apology. Talaga nagsorry sa mga masasakit na salita na binitawan niya laban sa mga D D S vloggers. So ngayon, nagsalita si Senator Imee, oh, Hindi daw pwede. Si Senator Imee, ba't sila pwede? <laughs> Yan ang tanong. Uh, meron ding isang si Professor uh, Clarita Carlos. <coughs> Hindi daw pwede. Sabi, sinber, sinbergwensa daw yung ganong mga pananalita. Eh, yung mga comments na nabasa ko, eh, mas mabuti na lang yung ganong nagsasalita kaysa yung ninanakaw ang pondo ng taong bayan sa pamamagitan ng insertion sa flood control projects. So, depende. Kanya-kanyang pananaw yan eh. So, kung maraming mga lawmakers na bumabatikos kay Senator Imee, eh sabi ni Senator Imee is, masama ba ang magsabi ng totoo? Yun, siya naman talaga ang dahilan ng kaguluhan eh. Sinasabi ko lang totoo. <laughs> Sabi naman, talagang palaban din si Senator Imee. Wala siyang remorse, walang sorry-sorry, talagang ganun na siya eh. Eh, meron pa nga siyang isang salita na ano, <coughs> wala nang gamot sa parang katangahan mo, parang gano'n, nakalimutan ko na. Yung pang sinabi ni Speaker Martin Romualdez sa Kamara nung nanalo siya ng speaker, parang speech niya na dapat hindi ninanakaw ang kaban ng bayan. <laughs> Sabi pa naman niya, huwag daw nakawin bawat serbisyo, bawat proyekto para sa taong bayan. Kaya sabi niya, grabe, wala nang gamot ang iyong pagka <laughs> may salita siyang mabigat eh. Pagiging uh, tanga o I don't know. Wala nang gamot sa kanyang pagiging <laughs> ganyan na talaga si Senator Imee pagdating sa ano, wala na siyang kansa. And maraming mga dating galit na kay Senator Imee, lalo na mga Duterte supporters. Si Sass Sasot, isa na dyan, sabi niya, love na ulit kita, Senator Imee, dahil sa iyong <laughs> savage <coughs> P I. Oh, parang masama ang lingwahe, kailang ganahan si ganahan si Sass Sasot at iba pang mga ano, pinapalakpakan si Senator Imee yung ganong garapalang <laughs> uh, salita niya laban kay sa kanyang pinsan. Kanyang pinsan lang naman ang ginagano niya. All others, wala naman. Uh, sa naobserbahan ko si Senator Imee, kahit dapat magalit na, kailang nakangiti pa rin. Yung uh, hearing ng uh, Foreign Relations Committee hearing tungkol sa pagkidnap kay Tatay Digong, ano siya? Uh, hindi siya nagagalit masyado sa ano. Kung ako yun, magalit na ako. But si Senator Imee, kalmado lang. Kalmado, nagpapaliwanag. Dito lang sa kanyang pinsan, talagang hindi mo papagyan. Although nakatawa pa rin, kailang nandun yung pagiging sarcasm. <laughs> Sarcasm. Ganyan talaga ang style ni Senator Imee. And to me, kahit vulgar yung language niya doon is deserved. Kasi depende yan eh. Pag hindi madala sa santong dasalan, di da- daanin mo sa santong paspasan, something like that. Magbasa tayo sa mga comments. <coughs> Eduardo, Lady May Cruz, asar talo ang pastor ng mga blank. <laughs> Crocs, sabi niya.
Nelson Jerez Kawili, ano kaya ang tingin ng mga miyembro ng simbahan na pinapastoran ng taong ito? Nirerespeto pa ba siya? <laughs> Parang gano'n. Nirerespeto pa ba kaya siya? What a shame. Dayan Vidal, chosen by Comelec, not by the people. Relan Satsat, appointed by Comelec. Okay, salamat sa mga pagsubaybay nyo sa channel na ito, mga kaibigan. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may tinanim, may anihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon niya ako sa saging lakatan ni Manoy Iking. So karon nag-abono siya, atong tanaw at bisitahon. So nag-abono ka diya, Manoy?
Ah, nakabuno ko.
Unsa man na imong giabono diya?
Ah, tulo na ni klas klase. Ramb girambol na ni.
Rambol. O unsa na nga abono?
Munyom og kuan. Kumpit og kuan. Uh, nupos.
Dupos. Hmm. So karon luag-luag gyud ni ang sagingan ni Manoy Iking. So nindot kayo, mga dagko na yang saging. Luag-luag gyud ang saging niya, mga tambok kayo. Sinaw kayo mga dahon. So gawas nga tambok, kinlo pa gyud siya ang iyang saging lakatan. Sige, atong pangutan-on si Manoy Iking og pila naman ni kapunuan, Manoy, imong saging?
one twenty ang naka nabuhi gyud.
one twenty.
Oh.
So dagan-dagan gyud. So matambok kayo.
Oh. Oh.
No. So unsa man imong masulti nga padayon na ang nagasuporta ani?
Nagpasalamat pud ko sa nagsuporta sa abono ingon man sa nagatan-aw sa YouTube nga naay gyud nakasuporta nga abono sa akong sagingan. Kay busa naka nagatambok gyud.
Mm.
Walay niwang.
Mm.
Nagpasalamat pud ko. Yara mura na.
Oh, sige, salamat pod. So da
Libuan na diya.
kang grabe ka nga tambok nga saging, ang saging lakatan Manoy Iking. So salamat kaayo sa naga tan-aw niini nga video.